Yung nagsabing hindi ko daw kaya kumain ng dahon ng San Fernando at itry ko daw, eh titingnan natin. Ito siya oh. Wala nang intro-intro. Balatan na natin to. Para rin siyang gabi. Yung nag-request ito. Kaya natin, dahon ng San Fernando. Grabe lasa guys. Kasi guys. Kung ka na. Oh, sa nagsabi hindi ko kaya kumain ito. Kinain ko na. Oh.